Ayan na, eto muna mga ka-farmer. Dito po muna sila papalakasin. Ayan, apat. Ito yung hinintay. Actually, yung iba po dito. Isang napakabiyayang araw na naman mga ka-farmer. At meron tayong, alam nyo kung ano? Meron po tayong 8 kalapati. Ayan, bigay po ng ating kaibigan na si ka-farmer Ryan. Ayan, ng Cavite. At actually, ang ginawa pa niya pa, hiningi niya pa yung singsing. Pina-ship ko po yung singsing sa kanya. At siningsingan niya po yung mga inakay niya. Sabi niya, ka-farmer, ilaban mo yan. <laughs> Sabi ko, tol, i-breed ko na. Hindi, sabi niya, ilaban mo yan. So, ayun po, baka i-raise po natin at isasama po natin doon sa ating mga YB na naandoon sa kabila kasi yun ang mas ititrain natin. Uy, si Pilay na andito na. Finally, you're home na? Ha? Ikaw ba yan? Ay, hindi. Ayun si Pilay, oh. Ayaw umuwi dito. So, ayun po, ititrain na lang natin sila dito. Ayan, ang kasama niyan. Hirapan ata ako mag-train nito, ah. Ay, pumasok doon sa kainan, gugutumin ko nga yung mga yan. So, ayun, kahapon ay pina-pick up niya na po. Galing pa po ng Cavite. So, buti na lang si Daniel ay may tropa tayong rider. Sabi ko, tol, pa-pick up naman. So, sabi niya, sir, ngayong gabi ko natirahin. So, ayun, nakarating po siya ng alas 3 ata sa bahay. Sabi niya, tutulog lang ako. Mga bandang 8 o'clock, hatid ko na po dyan, sabi niya. So, hoping na, ano naman, na mailaban natin at maalagaan ng maayos mga farmer yung ating mga kalapati na bago. So, ayun, babakunahan ko din yun. At hintayin ko na rin yung mga inakay dito para mabakunahan na din po. Gutom na naman sila. So, ayan. Ako, may nangitlog doon, no? Alin kaya yung nangitlog na to? Basag na naman. Ay. Oh. Ay, yung luma. Ito yung luma. Diyan yan. So, yung dito, pisa na. Alin pa ba yung hinihintay natin mapisa? Yung dito, hopefully, pisa na din. Ayun, di pa napipisa mga ka-farmer. Pero sa tingin ko mapipisa ito eh. Ay, walang laman. So, walang laman mga ka-farmer. Ayan. Nagkumakalog-kalog. So, isa lang ang napisa nila. African Black Eagle. Nako, isa lang.
Tapos ito, walang singsing si Ampon. Sayang naman mga ka-farmer. Hindi ko alam. Pero alam ko siningsingan ko yan eh. Natanggal niya. Mahirap din po magsingsing na masyadong bata. Ito, may singsing na to para sa ano, yung mga Battle of the Champion na binigay sa nakuha nating singsing. Ayan mga ka-farmer. Binabantayan ko to at wag na sana matanggal. Hopefully hindi na, no. So ayan na. Hindi na matatanggal to. Parang ano yung ano, ganun lang, ganun ba talaga 'yan? Parang sikip yung may, bakit kasi may inner ring pa? 'Di ba? So kawawa naman yung kalapate, may inner ring pa. Ito ay may anta, ay may itlog na din yun, no? Ano kaya ito? Bakit naandyan? Ito, napakawala natin yan, pero wag muna ngayon. Hintayin-hintayin pa natin na talagang makita ko na baka kasi mag-chicks itong lokong ito eh. Baka maghanap ng babae at dito manligaw. Hindi sila magpares. So sila ang pinagpapares natin. Ayan. Ang lusog pa naman ni... Palagay ko nahulog nga yung singsing. Alam ko siningsingan ko to eh. Bihira talaga. Ayan oh. Andito siguro yung singsing niya. Lusog pa naman. Taba. Nag-iisa. Maganda rin pala yung ano, yung ganitong mga twigs ang ano, ang hanggang sa ang pugad ba hanggang sa paglaki, oh, matapang. Ay ano, maganda po, malinis yung ano, yung mga inakay. 'Di ba? So ito, ay, ano ba to? Chine-check natin yan, wala pa mga farmer. Oh, lalagay tayong twigs ng acacia dyan. Maganda pa rin naman pala yung twigs ng acacia. Habulan kayo ng habulan. Tinanggal ko yung ano, dumating na din pala yung ating mga, uy, mahuhulog. Dumating na rin yung ating mga nest bowl, mga farmer. Yan, papalitan na natin ito. Dahil nanggigitata sa ipot, which is normal naman yan sa magkakalapate. <laughs> Ganun talaga mga ka-farmer. Masanay na po kayo. Ganun talaga yung itsura talaga ng ano. Kahit anong linis ninyo, mayat maya may ipot. So, ayun. Oh, may inner ring naman eh. Ito, magagaling ito mga ka-farmer. At ito, mawawala sa atin yan. Ibigay natin yan kay, ano, kay Ian. Siya ang maglalaban. So, dalawa dito. Asan pa ba yung dalawa ko pang siningsingan? May dalawa pang may singsing dito na Pang Battle of ano ba yon? Battle of Konkani. Eto yata yon. Oo. Eto, itong dalawa na rin na to. Plus yung ditong isa. Hindi ko na nahintay mga ngitlog yung cartus. Mamaya na ako magpapakain. Bala kong magtos. Hoy, kayo na bang magsyota? Magandang ano yan? Gusto nyo bang paghiwalay, isama ko na kayo? Mukhang sila ng dalawa. Galing pares Bio Pigeon yan, mga ka-farmer. Oh. Imbrek at Beckart. Ayan, sila na po ang pagparesi natin. Ikulong ko na lang siguro yan. Ikulong ko na lang sila. Ayan oh, sila ang ano eh. Ayan oh, lalaki to eh. So yun hen. Malay natin, di ba? Mga imported lines naman yan. Yung isang staff van rip, hindi pa natin nabibigyan ng pares. <laughs> Oh, oy, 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 oy. Oy, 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 oy. Sila na yata ang magjowa ah. Possible nga yung ano, 4 to 5 months mangingitlog mga ka-farmer na ano, na kalapati ano. Possible kasi meron dito. Ito yung mga galing sa Bio Pigeon, may nangitlog na eh. <coughs> Wala pang 5 months pa lang yata yun. Ayan na mga ka-farmer, dumating na yung ating mga kalapati. Ang ganda. Ayan, salamat pala kay ka-farmer Ayan Silva Fiher ng Cavite. Ayan brother, maraming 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 salamat sa iyo. Dagdag puwersa na naman. At may bago tayong ano, ito na mga natutunan natin mga farmer. Except dito sa ating breeder section, papalitan natin ang mga drinker. Ayan. So, dito, yung drinker dito ay gagawin nating, wow, alin yun? Sino yung nakalabas na yun? Hindi sa akin yan ah. Aha, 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 may lumabas. Titingnan natin yan mga farmer. So, ayun.
Hindi tayo magbababad pagkain, hindi na tayo magbababad ng inumin. So bumili na ako na naman mga farmer. Ito itatago na lang muna natin itong mga inumin na yan. At bumili ako ng yung maliit lang. Kaya pala napapansin ko sa mga videos, reels and ano, na talagang pati sa pag-inom nagkukumahog yung mga ibon, pati sa pagkain. So kailangan daw pagkain, pagkatapos kumain, nakainom na, tatanggalin mo uli. So sa susunod na naman na kainan mo ilalagay. Except yung breeder, syempre may sinusubuan yan mga ka-farmer. Iba ang approach naman dyan kasi dapat talaga babad ang pagkain dyan. Syempre kung may pagkain, kailangan may inumin din, babad din mga ka-farmer. Pero yung mga flyers na lalo na yung tinitrain natin na pangkarera, so kailangan ay ano sa pagkain. Uy, ano yun? Dagit ito ah, mga ka-farmer ah. Dagit ito ah. Kanino kaya yan? Kay Rambo ba? Dagit yan. Yan ay dagit ah. Oh. Tingnan natin, may dagit tayo. So yung breeder lang ang bababaran, kakaskas tayo. Nag-iba yung mga ipot nila nung ano? Nag-iba yung ipot nila nung... Ito, hindi pa pala napapainom to, which is good. Nandito yung ano nila oh. Kaninong mga ano to? Ano yan? Kanino to? Kay Rambo siguro yan. Malamang kay Rambo. Ah! Dito lang yan sa kabilang baryo. Ayun oh. Ayun. Punta doon sa kabila. Baka sakaling mangligaw. <laughs> Oy! Yung ginamot ko nung isang araw eh. Parang malungkot ka na naman ah. Pa yung ganyan ah. So ayan, mamaya papakita ko yung ating dumating na mga ibon mga farmer. 8 piraso. At ang ganda ng kanilang ang masasabi nating credentials mga ka-farmer. Yung kanilang pedigree. Napakaganda. Mayroong second overall yung parang lolo yata yon, yung lolo niya, no? Second overall, tapos ano, may ano pa, finisher ng saan ba? So ang galing mga farmer. Tayo ay thankful. Siyempre.
Dahil may mga tropa tayo. <laughs> Maraming salamat talaga. Ayan. 8 na naman po mga farmer at ilalaban daw yun. Yun ang pakabilin-bilin niya sa akin. Yun daw po ay ilalaban. At iti-training natin. So sana wag mawala at maging finisher at soon maging breeder din natin mga farmer. Parang may problema ito ah. Ayan na, eto muna mga farmer. Dito po muna sila papalakasin. Ayan, apat. Ito yung hinintay. Actually yung iba po dito, first week of Feb, pwede na sanang kuhanin. Kaya lang, ang sabi ni ka-farmer Ryan ay, tol, kung gusto mo, bigyan kita ng isang option. Hintayin mo na yung dalawa pa. Kasi 8 na singsing po ang hiningi niya sa akin. <laughs> Ayan, oh. Naka KRPC pa, tsaka ano pa ba to? Yung ano to, yung Celso Cup pa na binigay sa akin ni kay sa kaklase ko, no. So yun po yung mga binigay kong singsing sa kanya. So hopefully ay mapaano natin, no? Mapa lakas pa natin at mapalaki natin to, mapatanda natin mga farmer. Ayan. Sabi niya, huwag mong babaran ng pagkain at huwag mong babaran ng inumin. Pagkatapos silang uminom at kumain, tanggalin mo na para masanay silang malakas mga ka-farmer na kumain hanggang sa magpapakabusog na. So marami pa talaga tayong kailangan matutunan. So yun nga ang balak ko, tatanggalin natin yung mga pagkain nila, inumin. Yun, gano'n na. Every time nakakain lang at saka lang sila iinom din, and then tatanggalin natin yung mga breeder, ay mga flyers natin mga farmer, para masanay. Para mabilis na rin po ang trapping pagka ganun. So ayan, ha? Maganda yung iikutan nyo dito. Nako. Masisiyang kayo kasi nature na nature ang iikutan ninyo, ha? Ayos. Grabe, ang takaw nila. Very good. Gandang sign yan. Tapos daw tatanggalin. Hayaan lang natin. Magutom uli mga ka-farmer. Sige, kain lang kayo. Pabili pala ako kay Kuya Mitz ng walis na ano, para mabilis mag ano, hindi ganyan, nakakangawit. Mabigat. Yun, dalawang kamay. Parang ganyan, no, mahaba. Oh, ayos. Hayaan lang natin yan. Mamaya, tatanggalin natin yan. Pati yung tubig nila.
Yan, ito yung oh, nabili ko. Ay, nabili. Actually, Kuya Mitch talaga, oh. Binigay niya na lang po ito plus yung lutuan. Sabi ko, pag pumunta ka doon sa kainan, lilibre na kita. <laughs> Ayaw na pabayaran, pinipilit ko. So, ayun. Tayo naman ay magkakaskas, mga ka-farmer. Yan naman ang kinaganda ng anong yan. Kasi yan, mas mabilis na pong gamitin yan. Tayo ka lang. Hindi mo na kailangan yumuko at isang kamay yan, dalawang kamay. Magaan pa. Okay na tayo. Mahirap magkaskas ng pellet ang pagkain, mga ka-farmer. Dumidikit. <laughs> Dumidikit at tumitigas. Lumalaban sa kaskasan. Pero okay lang. Exercise pa rin. Ito, nalinis na rin natin. Ayan. Mga poti-poti. Oh. Ito, ginalaw natin dito. Ayan. Oh, okay na yan. Ganyan, mga ka-farmer. Wala na ipot. Tapos yung ating mga, teka, papatay tayo ng ilaw na, no? Ay magtatapos na naman. Ito hindi ko matanggalan dahil may inakay dito, kawawa naman mga ka-farmer. Nag-ano na sila, nakakapagpisa. Di ko natanggal yung itlog. Okay, kain muna kayo. Tatanggalin ko na yan mamaya. May sisingsingan pala ako bukas. Ayan. Kailangan makapagsingsing bukas, mga ka-farmer. Oh, tinanggalan ko na ng pagkain at inumin. Bukas naman to. Tapos, magbabakuna tayo mga ka-farmer. May parang mixo tayo dito. Meron tayong ilang piraso dun sa dulo na may baleleng. Kaya nung wala ako, nagpabakuna ako ng mabilisan. Alam naman ni na Junjun at Jomar, si Rambo tumulong na rin. Lahat yan nabakunahan na. So, at least safe na. Ito naman, naghahanap nga ako ng ano. <laughs> Kahit clone 30, pwede na siguro yan. Bagay, may pangturok pala ako dun, mga farmer. Ayan. Meron pala ako dun. Nasa rep. Yun nga lang, nung naglipat si Bebe, sana naandoon pa rin. Hanapin ko na lang kung hindi magko-clone 30 tayo. Okay na. At sasara na natin to. Papatubig uli ako, mga farmer, syempre. Ito lang ang ilawan natin. Yan.
Hindi muna ako nagparonda. Talagang ayaw pumasok ni Pilay. Nasaan na kaya yon? O, mamatay yon siguro. Ay, pumasok eh. O, makita na lang natin sa taas, patay na. Hindi ko alam kung pumupunta kay Rambo. Balik-balik daw doon sa kabilang loft. So ayan, maraming maraming pong salamat at magandang buhay. Monkey Kong, oh. <laughs>